Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay March twenty-seven, twenty twenty-five, Huwebes, sa ikatlong linggo ng apat na pung araw na paghahanda. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter seven, verses twenty-three to twenty-eight. Sinasabi ng Panginoon, "Inutusan ko ang mga tao na sumunod sa akin upang sila'y maging aking bayan, at ako naman ang Diyos nila. Sinabi kong mamuhay sila ayon sa ipinag-uutos ko at sila'y mapapanuto, ngunit hindi sila tumatalima. Ayaw nilang makinig sa akin. Sa halip, ginawa nila ang balang maibigan at lubusang nagpakasama sa halip na magpakabuti. Mula nang lumabas sa Ehipto ang inyong mga ninuno hanggang sa araw na ito, patuloy akong nagsugo ng aking mga alipin, ang mga propeta. Subalit hindi ninyo sila pinakinggan ni pinahalagahan. Nagmatigas kayo at masahol pa ang ginawa ninyo kaysa ginawa ng inyong mga ninuno. Jeremias, sasabihin mo ang lahat ng ito sa kanila, subalit hindi sila makikinig sa iyo. Tatawagin mo sila, ngunit hindi kanila napapansinin. Kaya ganito ang sabihin mo sa kanila: Narito ang bansang ayaw makinig sa tinig ng Panginoong kanilang Diyos, at ayaw ituwid ang kanilang landas. Naglaho na sa kanila ang katotohanan at di man lamang nababanggit." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Nawa ay patuloy natin na pagnilayan ang mga salita ng Diyos na siyang ating nagiging gabay sa araw-araw ng ating pamumuhay. Hindi po tayo pwedeng mabuhay sa isang araw na hiwalay sa mga panuntunan ng Diyos. Sa ating pong unang pagbasa, no, na ating narinig ay inutusan ng Panginoon si Jeremias upang paalalahanan, no, ipahayag ang mensahe ng Panginoon tungkol sa kanilang katigasan ng ulo. Ah, maganda po na mapagnilayan natin maging sa panahon natin ngayon. No? Sabi nga dito, nung panahon pa ng uh, pagkakalabas sa kanila sa Ehipto, hindi na tumigil ang Panginoon na magpadala ng mga propeta na magpapahayag, no, ng salita ng Diyos, pero sadyang nanatili ang katigasan ng ulo ng mga Israelita.
At sa panahon natin, no, maganda rin na mapagnilayan natin kung gaano na nga ba rin katigas ang ating mga ulo na unti-unti ay talagang kinakalimutan natin ang mga tuntunin ng Diyos. Kung hindi man ay pilit nating sinasaklawan o pinapalitan o ina-alter, no, yung mga salita ng Diyos. Kung kaya, no, tayo rin naman talaga ang nagdurusa dulot nito, no, yung mga bunga, mga epekto ng pagsuway natin sa Diyos. Uh, sa panahon ngayon, no, patuloy pa rin na may mga kaguluhan, uh, away-away, may gera sa ating bansa, uh, maraming division, no, maraming nagkakahiwa-hiwalay dahil sa politika, dahil sa mga pinaniniwalaan natin na tao, dahil sa pinaninindigan natin at sa mga iniidolo, no, ng mga leader, ng mga tao. Pero saan nga ba tayo, no, uh, papunta? Nawa, no, lagi tayong mapaalalahanan. Hindi natutulog ang Diyos, at uh, lahat ay uh, napapakinggan niya, lahat ay nakikita niya. Ano man ang ating sinasabi, kahit na sa puso lang natin ito, alam ito ng Diyos. Ang gusto ng Diyos ay tayo ay mapabuti sa ating pamumuhay, pero tayo, gumagawa tayo ng ikasisira ng ating buhay sa pamamagitan ng patuloy na pagsuway sa tuntunin, no, na ibinibigay ng Diyos sa atin. Pero ganun pa man, sa kabutihan ng Diyos talagang uh, kahit nung panahon pa ni Propeta Jeremias o mga sinauna pa, hanggang ngayon ay paulit din, ulit din siya nagpapadala ng mga taong magpapahayag, no, ng salita ng Diyos. Sa ngayon, gamit ang social media, nawa ay uh, matulungan tayo nito na mas pakinggan natin ng Diyos kaysa sa mga iniidolo nating mga tao, no? Na alam naman natin na kung susuriin natin ang kanilang pamumuhay sa pamumuhay na nais ng Diyos, saan ba tayo nadadala nito? Tayo rin mismo ang gumagawa ng ating kapapahamak, kahit na ang Panginoon ay gumagawa para sa ating ikabubuti. Pero pagdating pa rin dito, no, ikaw pa rin naman din ang magdidesisyon. Pero kung gusto mo talagang maging mabuti ang ating bayan, bumalik tayo sa pagsunod sa ating Panginoon. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.